Ano pong pangalan nyo?
Ah, Mendoza.
Mister and Missus Mendoza. Ayan.
Yan, thank you.
Ano pong pangalan nyo?
Ana Garcia.
Ana Garcia. Ana Garcia.
Ayun po.
Diretso na po. Pasok na po kayo. Parang daming bisita nila, madam, no? Daming bisita.
Ito yung pangalan, Gina Santiago.
<laughs> Parang, parang ako yan, ah.
<laughs> Hi! Pwede po namin makuha pangalan niyo. Check lang namin sa
Huwag ka na mag-abala. Wala naman kami sa listahan eh.
Eh, sino ho ba kayo?
Ako lang naman yung nanay ng bride. Pero hindi ako pumunta dito para sa kasal nila. Pumunta ako dito para pigilan ang kahibangan ng anak ko.
Ay, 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 teka lang ho, teka lang ho, teka lang ho. Sabi po sa amin huwag magpapapasok pag wala sa listahan.
Wala akong pakialam. Halika na.
Sandali lang po.
Ay, diyan lang.
Ay, ako, gulo to sigurado.
Hindi ako makapaniwala may ganun palang drama, no? Ayaw ng mama ni Ma'am Joan kay Sir Paeng sa kasal nila. Kailangan natin sila abisuhan. Tara!
Tara! Tara!
Handa na ba ang lahat?
Areglado na po ang lahat, Amang.
Calvin! Pag pumalpak ka kay Elias, ako ang tatapos sa kanya. Na!
Tinatawanan mo ako? Tara na!
Tara!
Ganda naman, ganda naman ang magiging asawa ko, oh. <laughs>
Ay! Sir Paeng! Hindi naman makapaghintay.
Bakit?
Malas kaya makita ng groom ang bride bago ang mismong seremonya.
Ah, oo nga.
Ganun ba yun? Hindi naman totoo yan. Kayo talaga, oh.
Hindi, malas nga yun.
Hindi yun. Tignan mo, ang ganda.
Talagang mamalasin!
Mama?
Walang mangyayari seremonya.
Tita, huwag niyo pong gawin to. Parang awa niyo na. Tuloy na tuloy na yung kasal namin ni Joan.
Mama!
Ate!
Ma, wag!
Para ano? Para habang buhay magdusa sa kamalasan si Joan? Isinumpa na yung pamilya mo, Paeng. Kriminal yung tatay mo. Nakatakda mo ng pagbayaran mga utang ng tatay mo. Huwag mo nang idamay ang anak ko! Halika na, Joan!
Ma! Ma! Hayaan mo na!
Halika na!
Teka lang, hoy! Teka lang! Huwag naman ganon!
Ikaw ang pakialam. Problema pamilya to. Halika na, Joan! Bitawan mo ang anak ko!
Sige!
Paeng! Bitawan mo ang anak ko!
Ma, sige!
Halika na!
Tawagin natin si Nanay Alma, may daanan dito.
Dali, dali, dali!
Tama na, Ma!